Bianca Manalo, nagsalita na matapos nga malink kay Rob Gomez. Miyerkules nga December 20, 2023, pinagpiestahan nga sa social media ang viral convo ni Herlene Budol at ni Rob Gomez. Sa mga kumakalat nga na screenshots, makikita dito ang mga private convo ni na Herlene Budol at Rob Gomez, maging ang private convo ni Rob Gomez at ni Bianca Manalo. Ayon pa nga kay Rob, napagkamalan lang di umano sila ng mga netizens na may something sila na Herlene dahil nga sa pagiging close nila sa isa't isa. Taliwas nga ito sa mababasa sa kanilang private convo na kumalat nga sa social media. Dahil kung pagbabasehan nga ang nasabing convo, ayon nga sa mga netizens na di umano'y mukhang may relasyon silang dalawa. Ayon nga sa ulat ng isang entertainment website, pinadala nga dito ni Rob Gomez ang kanyang statement hinggil nga sa nasabing issue, kung saan sinabi niya dito na kinuha ang kanyang cellphone ng walang pahintulot mula umano alas 12:30 na madaling araw hanggang alas 4 ng hapon ng December 20. Narito nga ang nasabing pahayag ni Rob Gomez. Aniya, "Please be advised that my phone was taken and used it without my consent on December 20, 2023 from 12:30 a.m. to 4 p.m. Worse is that the person who took my phone posted pictures of mine in my own social media account pretending that I posted it, with the intention of destroying my reputation. The videos as shown were among my friends and co-stars who's trying to cheer me up when I was going through a lot of hurdles in my life." Si Bianca Manalo naman ay longtime girlfriend nga ng senador na si Win Gatchalian. Sa katunayan, magkasama pa nga sila matapos mag-celebrate si Bianca Manalo ng kanyang birthday sa Malacanang. Nadawit nga ang aktres si Bianca Manalo sa isyu nga ngayon ni Rob Gomez dahil nga sa mga kumakalat na private convo na kung saan makikita di umano dito na gustong makita ni Bianca Manalo si Rob. Narito nga ang mababasa sa nasabing viral screenshot. Ani ni Bianca, "You didn't reply on Telegram. Meron ka na naman na pick up na ibang girl, no? He's not here. He's in Valenzuela." Bagamat walang ibang detalye na mababasa sa nasabing screenshot, ay agad naman nga itong umani ng iba't ibang reaksyon mula nga sa mga netizens. December 22, binasag na nga ni Bianca Manalo ang katahimikan nang sinagot nito ang issue matapos nga siyang madawit sa issue ngayon ni Rob Gomez. Pinabulaanan nga ni Bianca Manalo ang kumakalat ngayon ng issue na may namamagitan sa kanila ng co-star niyang si Rob Gomez. At nilinaw nga ni Bianca na friend at co-worker lamang ang turing nito kay Rob.
Narito nga ang kanyang pahayag. Aniya, "Let me clear all the false rumors circulating on the internet. Rob Gomez and I are friends and co-workers. He was going to bring Christmas gifts and I wanted to receive them early before I leave for the airport. It is upsetting that our conversations were exposed without my consent, which is a breach of privacy and the cause of so much online bashing. It is obvious that parts of our conversations were deleted to create malicious insinuations. To be honest, this unfounded accusation is hurting me and my loved ones. Let this controversy end so I can enjoy the rest of my time in Japan with my family. Let us spread love and the truth this holiday season. Merry Christmas, everyone."